Nano's Pizza! Ano mga di, giyoto a manga mama. Ito na bo kay sigid ka para makakan siran sa giya kowan.
May pera? Ano, may pera ba kayo? Putik, ano na? Sige na, kain tayo, no? Di pa kayo nagutom dyan? Nagutom na, wala, wala.
Hi, sir! Uy, sir! Merong free taste dito, sir.
Free taste?
Ay. Oh, meron. Ito, free taste. Baka gusto niyo. Free taste, tikman niyo, sir.
Wala pong bayad.
Ah?
Free taste po, ha? Tama yung narinig namin.
Tikman muna, sir. Tikman.
Ah, sige po, Tara, libre to.
Tikman niyo.
Tikman natin.
Tikman niyo. Oh, free taste yan. Oh.
Salamat, marami.
Yan, yan.
Walang bayad to.
Oh, tikman niyo, tikman niyo. Oh, masarap, masarap, masarap. Masarap, no?
Salamat po.
Sir, binawasan mo yan. Sabi ko lang, taste lang. Tikim lang. Oh, kinain mo na yan eh.
Hindi ka, paano ba?
Taste lang.
Ah, taste, hindi eat.
Oo.
Patay po tayo dyan, sir. Paano to?
<laughs> Sir, doon muna tayo sa loob. Baka gusto mo magtawag ako ng pulis. <laughs> Pasok po tayo, pasok tayo. <laughs> Bilhin mo na yan, sir, ha? Bilhin niyo na. Pasok, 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 pasok. Doon tayo sa loob. <laughs> Pasok, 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 pasok.
Putik yan.
<laughs> May customer na, may customer na. <laughs> Pasok, pasok.
Wala tayong pera.
Pasok, pasok.
Pera kayo?
Sir, upo na kayo, upo na kayo.
Sir, hindi, paano ba to, sir?
Ha?
Wala kaming pera eh. Paano ba to?
Ah, wag, wala, walang, ang sarap ng pagkain. Kinain nyo na.
Masarap din kasi.
Oh, masarap nga. Dito lang yan sa Nano. <laughs> Nano Pizza.
Sir, paano ba to, sir? Wala kaming, sabi mo free taste, di ba? Tama.
Oh, free taste, pero hindi kakainin.
Sir, konti lang yung nabawas, sir, oh.
Ah, bayaran na yan, hindi pwede ibalik yan.
Ang gulo naman, sir.
Ha?
Hindi, sige na, wag.
Hindi yan magulo siya.
Wag na.
Ito!
Baka
Ito, kasama na to. Ito. Yan.
Kami naman yan, babayaran.
Oo. Ibang klase ako, manlibre.
Free taste nito. Ay, salamat.
Libre yan, libre. Kain kayo.
Uy, salamat.
Libre.
Nagbibiro lang pala, nagbibiro.
Oo, libre. Oo, sige, kain kayo, ha. Saan na yung resibo?
Uy, salamat. Ang dami.
Marami na tayo benta.
Woo, ang daming pagkain. May pizza, may pizza, may burger, may sandwich, may sandwich. Oh.
Upo na kayo, upo na kayo. Huwag kayo mahiya.
Ay, sige, salamat po.
Upo kayo, upo, upo, upo.
Upo na, upo na, upo na.
Upo, upo kayo, upo, upo.
Oh. Masarap.
Masarap na, masarap.
Oh, salamat, ah. Thank you.
Oo.
Thank you. Papasalamatan natin, sir. Salamat po.
Ha? Anong salamat? Anong salamat?
Libre po.
Hindi libre, libre yan. Babayaran nyo yan.
Ha?
Babayaran nyo yan. Anong wala kayong pera? Naglalakad kayo pero wala kayong pera? Ay, paano kung may mabangga kayo dyan ng titinda ng ano? Suman?
Hindi, masarap.
O di biglang nalaglag.
Paano ba yun?
Asan ang pambayad nyo?
Masarap din kasi. Pero hindi ba to libre?
Ah, walang libre, pre.
Sir, maawa naman.
Sa panahon ngayon, walang libre. Oo, ang galing mo, mapapalibre ka? Oo, tingnan mo, kinakain mo pa. Grabe.
Hindi ko
Hindi mo mapigilan?
Hindi.
Masarap, no?
Masarap talaga.
Sabi mo na ba? Patikim nga po. Masarap nga ba?
Uy, bayaran mo yan!
Anong bayaran? Hoy, sa amin to, sa amin to.
Di ba nagtatrabaho ka dito? O bakit kumakain ka nito?
Ay, babayaran niyo eh. Kayo magbabayad yan eh.
Hindi naman kita kaibigan eh. Inaaway mo nga kami sa labas eh.
O kaya nga, edi tikman ko sa inyo kung masarap nga.
Masarap ba?
Masarap nga.
Uy, <laughs> uy, madaya ka.
Ha?
Bayaran mo rin yan.
Ah? Anong bayaran?
Bayaran mo yan.
Uy, huwag niyo ako baliktaran.
Marami.
Upo kayo, upo, upo.
Ba't kasi ang daming pagpipilian? Ano to? Sir, pwede ito, pwede rin or ano?
Oh, pansit yan, pansit.
Uy, libre na naman. Pansit, tikman natin.
Basta maghanda lang kayo ng pera. <laughs> Hmm?
Ito, baba na lang natin to. May titik konti lang.
Ha?
Titikman ko konti lang.
Tikim lang na konti lang. Oh, babayaran mo na.
Sir, parang may tao doon.
Saan, saan?
Ayun, no?
Hoy! Hoy! Babayaran mo yan!
Wala, sir. Video lang. Namamalik bata ka lang.
Ah! Nung namamalik, kitang-kita ko.
Ang sarap.
Masarap ba? Oh, sabi ko sa inyo.
Ang kasi ang sarap.
Dito lang yan sa Nano Pizza House.
Panalo lang. Ay, grabe.
Opo, wala, yung totoo, wala kayong pambayad?
Wala po kami pambayad talaga, sir eh.
Ha, maglinis kayo, ha? Linisin niyo yan, ha? Ha?
Ha?
Oh, maglilinis kayo!
Ginawa mo naman kaming trabahante, sir.
Ay, siyempre, kinain niyo. Walang libre sa panahon ngayon.
Eh, bakit kumain ka rin?
Ha?
Oh, maglinis ka.
Hindi, ako, <laughs> amin nga to eh.
<laughs> Sa inyo ba to?
Oo!
Hindi ka natrabaho ka lang dito eh.
Oo nga, trabaho nga ako dito. O hindi kayo nagtatrabaho dito. Eh, magtrabaho na lang kayo para makakain kayo rin.
Ang sarap tikman. Ayun, oh. Ang sarap, oh. Ang sarap din pala talaga to. Sir, salamat sa libre, ha.
Oo. Oh, pretest yan. Maglilinis din kayo. Tandaan nyo ito ha. Hindi, kukulong ko kayo lahat. Papakulong ko kayo. Oo, pretest yan. Pero babayaran nyo.
Ang sarap ba? Bakit ang sarap nito?
Ay, <laughs> siyempre, gawa yan sa ano.
Ang sarap, ang daming cheese eh. Tinan mo, umaapaw.
Ang daming cheese.
Grabe yung sahog. Over, over.
<clears throat>
Eh baka pwede pag-usapan na lang natin to, sir.
Kaya, punta.
Kasi mahirap na
Nag-usap nga tayo eh. Ano pag-usapan? Hindi nag-uusap na nga eh.
Sir, libre mo na lang to, sir. Para ka naman. Sweldo mo naman ngayon.
Ano libre?
Sweldo mo ngayon, di ba?
Hindi. <laughs> Walang problema. Pag-usapan na lang natin yan pagkatapos.
Ayun, sir.
Kainin na lang muna natin. Kain, kain.
Uy, tara, tara.
Kain, kain muna.
Tatakbo tayo pagtapos, ha? Ayun, salamat.
Ano?
<laughs> Hindi! <laughs> Ibig ko sabihin, kasi mabubusog tayo. Ano yung tiyan natin ito?
No.
Kailangan natin tumakbo sa CR.
<laughs> Oh, sige. Dito lang kayo ha. Papabusugin ko kayo. Kain lang kayo, kain, kain. Kain, kain.
A few moments later.
Ayoko na, putik. Ang sarap din kasi.
Okay! Ano, nabusog kayo?
Oo, nabasag ka. Salamat.
Nabusog na?
Salamat po sa libre.
<laughs>
Thank you, thank you. Maraming salamat.
Okay.
Thank you, idol, ha. Maraming.
Konti lang naman yung resibo nyo. Oh.
Ha?
Konti lang. Tingnan nyo, ha? Tingnan nyo, haba niya, oh.
Uy!
Ah, konti lang ang babayaran nyo. Mahaba pa rin to.
Ah, bill yan?
Oo naman. Bakit?
Wala tayong pera. Wala kami pera.
Anong wala kayong pera? Ay, hindi pwede yan. <laughs> Lumang diskarte na yan, mga pre. Marami nang dumaan sa amin yan na ganyan ang ginawa, wala kayong pera.
Sir, huwag niyo kaming hulihin. Huwag niyo kaming hulihin. Ano kami, dumadaan lang kami kanina eh. Pinatikim mo kami.
O, pinatikim na, bakit nyo naman kinain?
Sabi mo, free.
Pre, oo, pre, tikim. Ay, kinain nyo. Hindi, tikim lang.
Mali rin pala tayo.
Mali kayo dun.
<laughs> Mali rin eh.
Oh. Ah, kung ganon. Okay, wait lang ha. May surprise ako sa inyo.
Uy, ang bait mo talaga.
Walang problema dyan. Oh, walang problema dyan.
Sabi ko hindi ka.
Eto pare ang mga surprise ko sa inyo. Ala, sige.
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Nabusog kayo, di ba?
Oo, oh, nabusog. Salamat.
Oh, kailangan ng exercise yan kasi magkakaroon kayo ng sakit. Maglinis kayo. Walang libre. Yan, linisin nyo yan.
Mag-unfollow na ako kay Owa.
Ha? Halika, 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 halika. Dito ka, dito ka, dito ka.
Ano yan?
Dito ka, dito ka.
Ay, sir.
Anong sabi mo? Gusto mo maglinis ng CR?
Sir, parang artista ka ba? Ang gwapo mo naman!
Ah, gwapo!
Oo! Sige, pa-autograph sakto may ballpen ka! Pa-autograph naman ako!
Pa-autograph ba?
Oo, oo.
Niloloko mo ba ako, ha?
Oo nga, sir. Pahawak naman ako nito.
Hoy! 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 Lugi ako nun, ha? O siguro pagbabayad dito.